High blood? Ngayong buntis? Eto ang mga pagkaing bawal sa'yo. Chicharon. Oo, crunchy ka. Pero crunchy din ang B P ko tuwing nilalantakan kita. Kaya bawal ka, best. Tuyo, daing, at bagoong. Hindi ka lang maalat, toxic ka pa sa pressure ko. Lalo na kapag may sinangag. Combo na, delikado pa. Instant noodles. Ang bilis mong lutuin at ang bilis ding tumaas ng B P ko pagkatapos. Soft drinks. Ang lamig mo sa lalamunan, pero ang init mo sa blood pressure ko. French fries. Ikaw ang tunay na small but terrible. Akala mo inosente ka lang sa tabi ng burger. Eh, ikaw ang nagpapataas ng pressure ko. Processed meats. Sarap mo, pero hindi mo ako mahal. High blood ako at ikaw, puro preservatives lang. Kape na walang preno. Isa pa raw, eh parang B P ko na ang sumasayaw sa caffeine. Chill muna tayo, coffee. Preggy moms, tandaan, minsan ang tunay na pagmamahal ay yung marunong umiwas sa maalat, sa ma-oily, at sa mga toxic. Share this video and follow for more.